Hi! Hello guys! Dito ko po eh, tutuloy yung kwentuhan ko kasi sarili ko ay maiksi lang yun. Ang dami po pinagbawal muna sa akin ng doktor. Bawal ako maka, makalanghap ng usok. Bawal ako makalanghap ng pabango. Bawal sa akin ang aircon. Bawal sa akin magkikilos. Hindi muna ako pwedeng magtrabaho. Kaya, ayan, dami ko, ang daming binawal kanina. Sinabi niya sa amo kong lalaki na bawal akong magtrabaho muna. Kasi nga, mahina, mahina yung, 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 mahina, mahina yung katawan ko. Kasi kanina, grabe po talaga yung, yung, yung itsura ko po kanina. Talaga, hindi po, yung, yung buo kong katawan, pag humihinga ka, talaga yung katawan mo eh parang sumasayaw na ganun. Ang bilis, ang bilis po ng pintig ng kwan ko. Ang bilis-bilis. Pero noon dalawang beses po ako na nausukan ay naging maganda po yung paghinga ko. Parang, <laughs> parang nagdahilan lang yung kwan ko ba. Nakatulong din yung pagsusuka ko siguro. Kasi ang dami ko po nasuka kanina, pasensya na po ulit. Buti nakita ng alaga ko na ganun man nangyari sa akin kanina. Pumunta sa, sa kwarto ng plantsahan. Yon sinuot niya, hindi na naplantsa kasi hindi ko, hindi ko pa naplantsa yung mga damit nila. Eh, sabi niya okay lang yun kasi papatungan naman niya ng abaya. Buti dumating sila mag-ama. Kung hindi, di hanggang ngayon ay hindi pa okay yung pakiramdam ko. Kasi ilang gabi na po talaga ako nahihirapan sa, sa paghinga. At yung pakiramdam ko po kapag nakahiga ako ay para akong sinasakal na inihila ko po yun hininga ko. Tapos tinanong po ako ng amo ko kung sa Pilipinas daw ay nagkasakit ako ng asma. Sabi ko hindi ako nagka-asma sa Pilipinas. Nag-umpisa lang ang alam ko noon nag-alaga kami ng mga aso. Yun. Yung mga aso noon nag- nag-run away, noon nawala na yung aso namin, yun, doon na po ako nag-umpisa talaga nagka, nagkaganito, nagka-asma. Siguro yung mga ginagamit ko rin ng mga, mga Dettol, yung, siyempre matatapang yan, nalalanghap ko. Tapos yung mga pausok, yung mga pabango nila.
Pag pumapasok po ako sa kwarto ng mga alaga ko, din kapag nakaalis na sila lahat, grabe, hindi po ako talaga makahinga guys. Kasi yung loob ng kwarto nila, sobrang bango. Sa pabango na nga, tapos sabay pausok pa yung duko na tinatawag nila. Kaya yan, sabi ko, sa Pilipinas wala akong sakit. Dito lang ako nagkasakit. Kaya yan, maraming bawal sa akin. Bawal ang aircon. <laughs> Bawal muna ako sa aircon. Bawal muna ako lumabas kasi yung mga kwan daw. Tapos, bawal ako magtrabaho muna. Pahinga muna ako. Tapos, kaya yan. Eh, sabi ko, pag okay na yung katawan ko, bago ako umalis, plaplantsahin ko po lahat ng dapat kong plantsahin para hindi naman kawawa yung alaga ko. Kasi ang bakasyon ko po ay four months po yan. Kaya matagal-tagal po. Kasi oobserbahan ko po yung katawan ko. Kung sa Pilipinas ay susumpungin ako, kung hindi. Kasi sabi ng doktor, baka sa klima dito o kasi yun nalalanghap. Kung doon sa Pilipinas ay wala akong maging problema, hindi ako nagkasakit. Ang problema ay dito. Ibig sabihin, yung katawan ko <laughs> ay hindi na gusto dito. Kaya yun, nakakangiti na naman po ako. Ayan, di na tayo gumamit ng filters, guys. Bye-bye na. Bye, everyone! Ayan lang po yung update ko po sa inyo sa akin check-up kanina. Buti na, na tsambahan nila na nag, nag-backward ako. Kung hindi, hanggang ngayon ay hindi pa ako na dala sa doktor, wala pa akong gamot. Eh ngayon, yun, hininga ko, okay na. Kung napansin nyo po yung nakaraan na video ko na, di ba sabi ko, sinusumpong ako. Di ba may tunog-tunog pa yun, may halak-halak. Ngayon po ay wala na guys. Kaya walang imposible kay Lord. Kaya nga sabi ko, sabi ko nga kagabi, Lord, bago sana ako umuwi sa araw na ito, eh, maging magic, yung malakas ba? Kasi syempre, pag sa airport, maluwang yun. Ma hindi ka, eh, hindi mo ako nakakalakad na malayo, di ba? Eh, sa awa ng Diyos po, ay pinakinggan niya ako. Kaya, thank you, Lord. Talaga walang imposible kay Lord. Bye, everyone! Happy weekend po sa atin lahat.